So ayan, mga lodi, kakain na kami. Ito pala yung ulam namin na ginisang buro. Wala pong tilapia, walang hito, walang kung ano-anong klaseng isda. Yan lang, GG. Hindi po talaga pampares talaga sa buro yan, pero okay na rin po yan. At wala ring mustasa. Meron lang patola saka langaw. <laughs> Ano ba yan? Saka palo, palo. Saka ano po, saka sigarilyas. Gusto kasi nila nasa mesa pa eh. Kaya kailangan mo silang takutin ng gano'n. So, kakain na kami, mga lodi. Ayan yung ulam na. Sige, Jay. Kuha. Shh. Yan, diyan kayo sa bintana. Kami natin mga po, Jay. Si Mikey Boy pumasok. So, paano, mga lods? Kain muna kami. Hanggang dito na lang. Paki-follow na lang at pa-share. Salamat.